Meron bang ah, monetary consideration? Binayaran ba itong si Guteza para magsalita? Kasi ang lakas ng loob.
Alam mo, Lakay, wala kahit singko. At yung kaibigan niya, walang kapuli-politika.
Mhm. Mhm.
Wala tong kan- kahit anong dikit. Okay, sabihin mo na si Senator Marcoleta, sabihin nila, may politika talaga naman senador siya sa ngayon. Pero si Sergeant Guteza, wala. In fact, meron pa nga mga ibang sundalo nagpaparating sa akin ng mga mensahe.
Mhm.
Ah, kahapon lang, na takot silang lumabas, pero may mga kinikwento rin sa mga alam niya. Kasi eh, siguro maabot na rin sa punto na yung mga taong bayan at maging tong mga taong mga nandyan na
Mhm.
Mhm.
security, eh nakukonsensya na sa nangyayari. I'm sure kahit sa congressman, yung mga <laughs> pulis dyan at security, medyo may ganyan na rin isip eh, na ito pala ginagawa ng mga to.
Mhm. Mhm.
Ito pala yung nangyari sa bansa ko, dito pala napupunta yung pera na dapat sana scholarship ng anak nila.
Mhm.
Dapat sana pag na-ospital, eh tulong.
Mhm.
Ito yung, ito yung konsensya kahit ako, Lakay,
Mhm.
Mhm.
ayoko talagang ma-involve dyan. Ano naman gagawin ko kung may nagsalitang gano'n na sabi, "Sir, baka pwede mo akong i-present at
Hmm. Mhm.
Mhm.
ito talaga ang nangyayari."